Yumaong D I L G Secretary Jesse Robredo pinarangalan bago ihatid sa huling hantungan ang mga kaganapan sa Naga City sa pag-uulat ni George Bandola live via phone patch. George?
Debbie, naging madamdamin at makulay ang pinakahuling pagkakataon ng pamamalagi ni Secretary Jesse Robredo dito sa lupa. Mula pa lamang sa kanyang pagbabalik sa kanyang bayang pinaglingkuran dito sa Naga City, naging makulay ang pagsasalarawan ng buhay ni Robredo sa Requiem Mass na pinangunahan ni Father Grand Rice Ambrose, isang Jamaican priest na naging kaibigan ni Secretary Jesse sa loob ng dalawampung taon mula nang magsimula ang Missionaries for the Poor dito sa Naga. Sa kanyang paglalarawan, sinabi na si Father Ambrose, isang God-fearing man at devout Catholic si Robredo at naging malaking bahagi ng buhay ng maraming Nagueño sa kanyang panunungkulan. Matapos ang pagbe-bless ng mga labi ni Sec Jesse, iginawad naman ang Philippine Legion of Honor Medallion para sa pinakamataas na pagkilala sa isang serbisyo publiko. Ang President uh, o ang Presidente Benigno S. Aquino the third ang mismong naggawad ito at nagbigay sa kanyang uh, biyuda. At sa kanyang madamdamin pero makabuluhang tugon, isiniwalat ng biyuda nito na si Attorney Leni Robredo ang marami sa mga personal na buhay ng yumaong kalihim, lalo na ang kanyang walang pagsidlang pagmamahal sa kanyang mga anak at sa kanyang pamilya, at ang hindi paghahangad ng anumang sobra sa kanyang kinikita dahil baka raw ito masanay. Bago namatay, ibinahagi rin ni Attorney Leni na ginawa lahat ni Jesse ang mga dapat gawin sa bahay nito mula sa sirang pinto, pundidong ilaw at sirang gripo, isang bagay na ginagawa ng napakasimpleng ama. Ito na pala ang pinakahuling kabayanihan sa kanyang pamilya. Inilarawan naman ng Pangulong Aquino ang katangian ni Robredo sa isang bayani tulad ng kanyang ama na si Senador Ninoy Aquino na isa ring bayani, at iniwan ng mga katagang hindi mauubusan ng bayani ang lahing Pilipino at siguradong magbubunga ng panibagong bayani ang kabayanihan at mga ginawa ni Secretary Robredo. Tapos ang banal na misa, ginawa na ng nineteen gun salute at uh, at uh, departure honors ang uh, mga labi nitong si Secretary Robredo. Mismong ang Pangulong Aquino kasama ang uh, pamilya nitong si Robredo ang naghatid sa kanya sa uh, Funeraria Imperial uh, bilang uh, maging kanyang huling hantungan para sa kanyang cremation. Tumagal ng halos uh, humigit kumulang sa tatlumpu minuto ang paglalakad ng funeral cortege na uh, sa layong seven hundred fifty meters mula sa Basilica Minore de Nuestra Señora de Peñafrancia dito rin sa Naga City. At alauna bente nang iniabot mismo ng Pangulong Aquino ang uh, sagisag ng kabayanihan, ang uh, bandila ng Pilipinas uh, dito kay uh, Attorney Leni, at kasabay na rin ng uh, pakikisimpatya ng bayan o pag-usal ng pakikisimpatya ng bayan at pagdadalamhati kaugnay ng mga uh, naging nangyari sa buhay nitong si Secretary Jesse Robredo. Ang ating mga kababayan dito po sa Naga City, sa loob at paligid ng Basilica Minore, ay talaga nga namang halos sa uh, in unison na nagsuot ng kulay puti at dilaw na mga t-shirt na may mga markang may muka ni Secretary Jesse Robredo at mga katagang "We are proud of you, Sec Jesse" at uh, "Farewell, Sec Jesse" o tinatawag nilang Mayor Pogi dahil nakilala ito bilang Mayor Pogi nang siya ay alkalde ng Naga City at naging hanggang sa naging secretary ng Department of Interior and Local Government. Tatagal ng halos sa uh, dalawa hanggang tatlong oras hanggang sa cooling process ang uh, pagsunog sa mga labi nitong si Secretary Robredo bago tuluyang matanggap na ang uh, pamilya na sa ngayon ay nagkakaroon pa ng isang private moment sa loob mismo ng Funeraria Imperial. Kasama sina Eric Dizon at Philip de la Cruz mula po rito sa Naga City para sa Telebisyon ng Bayan, George Bandola.